Good morning mga kamadiskarte.
Nakasanayan nyo rin bang gumising ng napakaaga?
Tapos magtimpla ng kape,
Pasyal-pasyal sa labas ng bahay,
bit-bit yung tinimplang kape,
nagkakape lang, habang pinagmamasdan ang napakaganda at napakatahimik na kapaligiran. Habang nafe-feel mo yung napakalamig na simoy ng hangin. Kanang maminaw ka sa mga tingog sa langgam, tilaok sa manok, ug singgit sa imong marites nga silingan. Hoy, panira ng moment. Pero bitaw mga kamadiskarte, no? Naalala ko talaga dati, may mga kapitbahay ka talagang panira ng moment. Kana bitong sayo pa sa buntag niya mo kalit rag singgit. Tapos ikaw naman na finifeel yung umaga habang nagkakape. Anay, makuragan jud kag kalit. For sure na lang hihiwalay talaga yung kaluluwa mo sa katawan mo saglit. Pero bitaw mga kamadiskarte, oy, number one talaga nating problema ang mga mami sa umaga ay kung ano talaga yung uulamin. Kaya for today's video mga kamadiskarte, lagyan natin ng konting twist yung ating okra. Kaya kung may okra kayo dyan sa bahay, try nyo to. Sobrang dali lang talaga nitong gawin. Half cook lang dapat mga kamadiskarte. Pangit kasi pag sobrang lambot niya na. Pero depende na yan sa inyo mga kamadiskarte, kung half cook ba or overcook yung gusto nyo. Ang importante ay kung saan kayo masaya. Ay! Bali, pinipisil-pisil ko nga lang pala itong okra mga kamadiskarte. Tapos gumamit lang ako dito ng dalawang itlog. Pagkatapos mga kamadiskarte ay nilagyan ko lang yan ng mga pampalasa. Then mix well na lang. At pagkatapos mga kamadiskarte, dito naman sa isang pinggan ay naglagay lang ako ng flour tsaka ng cornstarch. Tapos nilagyan ko lang pala ng breading mix para may lasa. Bali, eto na yung gagamitin natin pang coat dito sa ating okra mga kamadiskarte. Bali, ilulubog lang natin yung okra dito sa itlog. Tapos balutin natin dito sa pang coat na ginawa natin kanina. Para lang siyang sausaw dito tapos sausaw naman doon. Parang kapitbahay ko at kapitbahay mo. Ang hilig-hilig makisawsaw. Huy, hala ka, may patama. Bad biya na. Ito mga kamadiskarte no, just repeat the process lang until you finish. Hala ka dira, naka-English. Adi na dyan ko palabot ani. O mag-serious na ta ha. Bali, nagpainit na ako mga kamadiskarte ng mantika dito sa ating kawali. At eto na pala lahat yung mga nagawa natin. Tapos yung natirang itlog ay set aside lang. Pwede pa yan ulamin. At eto na nga mga kamadiskarte, prinito ko na ng paisa-isa yung ating okra. At baliktarin na ito kapag na golden brown.
Nya paglantaw na sugo, uy, na may bata.
Ganitong smile ba naman yung sasalubong sa iyo? I'm sure gaganda talaga yung morning mo. Bahala lagpigado good. Ang importante malusog yung katawan at nakakakain ng tatlong beses sa isang araw.
Aw, goods na.
At eto na mga kamadiskarte, luto na yung ating torta na okra. O diba ang dali lang gawin?
At nang maluto na nga mga kamadiskarte, ay pinatikman ko kaagad kay partner.
Bahalag okra, basta labing.
Takara ay, saging maguto di mo to okra.
Uy, in fairness mga kamadiskarte, ang sarap. Nya, mas lami pa jud ni siya kung may ketchup. O di ba mga kamadiskarte? Napaka-social tignan ng ulam namin. Okay ra jud kay ko sa inani. Simpleng buhay pero napakasaya. Daghan kay may problema pero amo ra jud nang gidala-dala. Yung mga problema na yan, natural lang yan. Sangkap yan sa buhay natin eh. Basta tiwala lang talaga kay God dahil walang imposible. At hanggang dito na lang muna mga kamadiskarte. Salamat and paalam!